Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Alas 5 na po ng hapon at syempre nandito po tayo ngayon sa kahabaan po ng highway po namin. At tayo po ay magmimerienda muna sa isang pizza corner. Ayan po, di ba? Paborito din naman ni Lola to. Bale, bibigyan natin siya mamaya. Pero bago yan, syempre, habang hinihintay ko yung mga niluluto ni ate na binili po natin, bumili po tayo ng 5 box para po sa mga pamangkin ko at saka po sa amin ni Lola. Mura lang naman yan eh, 100 pesos lang. Ay no, nakikita niyo 110, di ba? 110, 110. Mura lang naman yan. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay inaalagaan po natin to ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ang mga lucky numbers po natin, libre po ito, walang bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Ayan, titignan nyo ha, kung nasaan ako. Oh. Diba? Ayan. Oh. Dito ako sa highway. Inaalagaan po natin to ng 3 araw bago po natin palitan. At syempre po, libre po ang lucky numbers natin mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Okay. At syempre mga kalaki, sa mga bago po dyan sa amin, abay dito na po kayo tumutok dahil ito po ang mga legit na nakakapagpanalo po ng mga lucky numbers po na binibigay po natin araw-araw. Di ba? Ang ganda ng panahon, no? Mag-aalas 5 pa lang yan. At syempre, ngayon na po mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Kaya eto na po ang mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers. At syempre mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Ilista mo na, number 5 at number 27. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 16 at number 24. Okay? At ang pangatlo po, number 12 at number 31. Okay mga kalaki, syempre isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 9, number 2, at number 6. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 5, number 5 at number 0. Okay. At syempre ang pangatlo po, number 6, number 7 at number 7. Ayan po yung pangatlo. At bago po natin uli ibigay ang 4-digit lucky numbers, make sure po pag inilaban nyo po yan, ay irarambol nyo po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Kaya eto na po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 8, number 4, number 9 at number 9. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 7, number 2, number 1 at number 1. At syempre, ang pangatlo po, eto na, number 6, number 3, number 4 at number 4. Ayan po yung pangatlo mga kalaki. Syempre, ayan na po, takbo na sa suki yung outlet maya-maya pag nakumpleto nyo na po ang makuha ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yung mga yan, Siyempre po sa mga bago po sa Facebook, kung gusto niyo po makatanggap at maging followers po namin, hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin po. I-type po ang Red Parunquin. Hanapin po yung may 315,000 followers po. I-search niyo po dyan sa people. Pag kinlik niyo po yung Facebook, lalabas yung mga pangalan. Pindutin niyo po sa taas people, mababasa niyo. People. Di ba? Pindutin niyo po yan, lalabas po dyan 315,000 followers po. Kami yon na Red Parunquin. At meron pa pong isang Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. At i-check nyo din po ang followers, 50,000 followers po mga kalaki. At meron din po tayong Aris Gatchalian. Okay? At meron po tayong account sa YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,100 followers. At sa TikTok po, 417,000 followers na po mga kalaki. Tuloy-tuloy po ang pag-angat ng mga lucky numbers natin dahil ano naman po legit po na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Diba? Ang mga lucky numbers namin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Kaya kung interesado kang subukan ng private consultation, may mga nananalo naman at meron din namang hindi. Diba? Sabi ko, maging masaya tayo sa kapalaran ng iba. Huwag po tayong mainggit sa kanila dahil mas malaki pa ang biyayang nag-aantay sa iyo. Okay, bago po natin ibigay yan mga kalaki, syempre titikman ko muna ang pinaluto ko. Ate, luto na sa akin. Titikman ko nga ate. Patikim muna. Titikman ko lang siya guys. Siyempre, ang pizza. Ayun oh, sarap ng pizza, di ba? Tikman muna natin. Anghang ah. Ate, anghang, di mo sinabi ah. Grabe, anghang ah. Kain muna tayo guys. Sarap. <laughs> Sarap. Mura lang to, 110, 100, 110 na lang. Ate, may tissue ka? Tissue? Wala siyang tissue. Kaya ito na po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers. Number 16, number 28, number 32, number 29, at number 11. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 12, number 23, number 27, number 34, at number 16. Ayan.
At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po natin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay? So mga kalaki, eto na po. Lista nyo na. Number 38, number 40, number 31, number 27, number 19, at number 5. At ito naman po ang pangalawa. Number 22, number 36, number 21, number 18, number 10, at number 42. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na irarumble niyo po ang 2 digit, 3 digit at 4 digits. Okay? At syempre mga kalaki, kakain uli ako at pero bago kumain, sa shoutout muna natin ang mga followers natin na talaga nagpapa-shoutout. Okay? Shoutout po dyan sa may Mabalacat, Pampanga. Hello po sa mga manonood po dyan. Hello po, kami po rito ay may pwesto po kami rito ng tindahan po ng parol. Uy, hello po. Ang magaganda nga yung mga parol sa inyo. Maraming salamat po. At syempre po, sa toda po ng tricycle po dito sa may Santa Rosa, Nueva Ecija. Uy, malapit yan sa Cabanatuan. Maraming salamat po sa mga suki ko talaga yung mga tricycle driver. Ano. Thank you very much po. Maraming salamat po sa panonood at gusto ko po manalo, manalo, manalo kayo. At sana po someday mai-flex ko kayo, magpa-picture tayo pag nagpunta ako dyan. At ingat at good luck!